Hello, good morning na naman sa ating lahat, mga kaibigan, mga ka-YouTuber. Ay magbabawas ng halaman dito sa bahay. Sobrang dami na kasi. Kada ikot ng paa ko, sumasabit yung paa ko sa mga, mga <laughs> ano tawag dyan, mga <laughs> dahon. Nakakakiliti.
Pasalamat ka. Dahon lang sumasabi.
<laughs> May pusa, may pusa na susunod-sunod. Hindi ka makahakbang na maayos dahil pagka nasagi may pusa, si Gigi, nangangalmot. Ayaw ko ba dyan? Nagmana, may pinagmanahan yata. <laughs> Kaya ito, ah, pero maganda rin yung meron, ano, may alagang pusa dahil ah,
Usbot. Yun naman pala eh.
sila ay nauuna kapag naghahakbang, humahakbang dito sa kanyang mga garden. Sa halamanan niya ay nauuna sila yung dalang pusa. Kaya kung may predator, <laughs> mauunahan muna sila doon. <laughs> So ito, mm, ah, mm.
Kaya kas kinagat nila siguro yun. May apat na, may apat na kagat yung ahas.
So ito yung mga halaman, ayan. Ah, tsaka ko na sasabihin sa inyo kung ano yung mga pangalan ng mga halaman na to. Dahil uh, ise-search ko pa yan <laughs> kung ano yung mga pangalan niyan dahil last year, nung ako umuwi ay memorize ko itong mga uri ng halaman na to. Kaya lang, naging busy tayo sa ating trabaho kaya nalimutan ko ang pangalan nitong magagandang halaman na to. Ito yata ay parang si Avatar, yo, di ba? Pero hindi Avatar yan.
Uy, hindi yan avatar. Nandun si Avatar.
Hmm.
Oh, kukunti na lang.
Ito si Luminous.
Kukunti na lang yung dahon niya.
<laughs> Ito naman yung orchids, ayan.
Avatar.
Orchids niya, ayan. So, kaya nga pala, no, ang aking tata, ang aking lili, continuous tayo ng ating uh, pagdadaldal. <laughs> Yan, ano bang uri ng halaman to?
Yo.
Madam?
Different types of philodendron.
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 Ayan, si Philodendron daw yan, ayan.
Lima ata yan na type.
Na, yan, iba yung variety niya. Ay, pero maganda kapag kaganyan siya, oh, mahaba ang dahon pero,
Parang pare-pareho, pero ang pinagkakaiba lang ay yung mga dahon.
hmm, ganon. Kaya yan, puputulin ko na yan maya kung sino may gusto.
Yung,
Kunin nyo na yung dulo, itanim nyo na dahil yan ay itatapon ko na mamaya.
yung pinakamalaki, ang dahon yung mahaba na halos one meter ay erubescens.
Ayan. Oh, ayan, puputulin ko na yan. Kaya mamaya puputulin ko na yan. Tapos itong kanyang, uh, ito, naalat itong halaman na to ay last year lang ito itinanim. Uh, ito ay puno na itinanim, uh, uh, sanga na nagpaugat. Tapos ito ay puno ng, uh,
Miracle fruit yan.
yun, miracle fruits ito. Oh, yung mga malaking gabola ay yung bunga niya, gabola. Siguro next year may bunga na to. At ito naman yung passion fruit niya. Ito.
Keep mo ah.
Dali, ah, uh, akin munang ayos ito aking ano, cellphone holder ko at medyo miskin. <laughs> Miskin tayo, miskin. Oh, bale. Uh, mamaya maya, miskin tayo ngayon, miskin. Bale yung kinabit kong solar, oh. Yan, oh. Yung aking pinag uh, trabahuhan kagabi, eh kahapon pala, ayan. Yung poste ng solar, ayan. Diyan niya raw gusto yan.
Ayun. Uh, bale, ito ay puputulin ko mamaya. Ito, kita niyo yan. Ayan, ito, ayan. Yung mga puno na to, ayan, chachap-chapin ko na yan. Para mawala na. Tapos ito.
Nga paso doon na may halaman, dahil wag mo namang magpatong-patungan na.
Okay. Uh, next video na lang po uli at uh, okay, trabaho muna dahil ang arawan ko ay eight hours lang ako, sumusobra ako dahil hindi ako nagmemeryenda.
Tingnan ko yung mga halaman. Hoy,
Ayaw niya akong pameriendahin, ang lupit ng aking amo. <laughs> Imagine, ako pa may utang ngayon. Isipin niyo yun. Tama ba yung pinagsasabi niya? <laughs> Okay, hanggang dito lang po muli at ako'y trabaho muna.
talaga.
Next video na lang po, uh, pag uh, babawas ng halaman dito pa rin sa aming compound.
Sabi ng anak ko, pag naibigay ko na,
Bye-bye!